Hey, what's up mga kangalan? Welcome sa panibagong episode ng The Name Speaks. At ngayong araw nga ay pinagdiriwang natin ang Palm Sunday o ang Linggo ng Palaspas. Sa araw na ito ay ginugunita natin ang pagpasok ni Jesus na nakasakay sa asno sa Jerusalem. Sa eksenang ito, makikita natin ang mga tao na naglalatag ng mga palaspas at mga damit na dinadaanan ng Panginoon. Ang mga palaspas ay sumisimbolo sa kapayapaan at pagtatagumpay. Ito ay maaari ring sumimbolo sa pagiging martir. Kaya naman, nakikita natin ang mga santong martir na may hawak nito. Ibig sabihin, katulad ng pag-aalay ng buhay ng Panginoon sa krus, sila rin ay nag-alay ng buhay nila para sa Diyos. Ang asno naman ay sumisimbolo sa kababaan ng kalooban ni Jesus. Isang irony o kabalintunaan dahil siya ay pumapasok sa Jerusalem at sinasalubong ng bayan bilang isang hari. Sa Palm Sunday, makikita ang kusang pagyakap ng Panginoon sa nalalapit niyang pagpapakasakit sa kamay ng mga pinuno. Matapos ang isang linggo, si Jesus ay muling mabubuhay mula sa kamatayan. Si Jesus ang tunay nating hari. Ito ang paggunita na makikita natin sa lahat ng simbahan sa araw na ito. Iba't ibang mga palaspas na may iba't ibang mga disenyo sa mga tahanan bilang paggunita sa pakikiisa sa kanyang pagpapakasakit. Kaya sa linggong ito, tandaan at huwag kalilimutan, magsimba, magdasal, at sabay-sabay nating salubungin ang tunay na hari ng sangkatauhan sa pamamagitan ng ating mga palaspas. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, mga kangalan!